Sa init ng araw, mapapansin sa gitna ng kaabalahan, sa may dulong bahagi ng nayon ng Saluysoy, ang isang maliit na tulay na nagdurugtong sa Meycauayan at Marilao. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang maliit na tulay na ito ay may malaking ginampanan sa kasaysayan ng Meycauayan.
Huwag niyo silang hahayaang makalagpas!
Inabot ng bukang liwayway kinabukasan ang labanan na nagpabalan sa pagpasok ng mga Hapon sa Maynila. 25 ang nasawi sa hanay ng mga Hapon at 13 naman sa hanay ng mga nakikipaglabang taga-Meycauayan ang nasawi habang matapang na nakikipaglaban.
Tulfo! Huwag kang bibitaw! Mananalo tayo, hindi ba? Oo, Tulfo! Mananalo tayo! May kawayan! Ah! Ah! Tulfo! Tulfo! Ah!
Matapos ang mahigit sa 40 taon, muling naulit ang nakagigimbal na pangyayari sa parehong tulay na ito. Ika-26 ng Marso, 1899. Naganap din sa tulay na ito ang isa pang labanan sa pagitan naman ng mga mananakop na Amerikano at puwersang rebolusyonario.
Ang Mariano ay hepe ng pulisya ng Meycauayan nung pumutok ang digmaan. Isa siya sa pumunta sa Saluysoy nung pumasok ang mga Hapon. Mahaba ang naging labanan. Ayon sa kwento, inabot ng madaling araw at maraming namatay sa mga nakipaglaban.
Nang mahulog sa kamay ng mga Hapon ang pinakahuling tanggulan sa Bataan noong 9 ng Abril 1942. Naglaho na rin ang pag-asang makapag-aklas sa mga taga-Meycauayan mula sa mapang-aping hukbo ng Imperyo ng Hapon. Kasunod nito, naganap ang makasaysayang Death March na kinabibilangan ng mga sundalong Amerikano, Pilipino at ilang sibilyang bihag noong 10 ng Abril mula Cabcaben, Mariveles patungong Capas, Tarlac. Matapos ang mahirap na pagkatakas ni Captain Maximo Abaño, ipinagpatuloy niya at ni Mariano Exaltacion ang paghihikayat sa mga tao para sa isang organisadong pag-aalsa sa Meycauayan.
Ano? Maligayang pagbabalik, kaibigan. Magkita tayo sa bahay ni Clemente sa Kamalig.
Sinundan pa ito ng mga pagpapalaya sa mga prisoners of war na nakasama sa Death March na sumapi rin sa kilusang gerilya. Sa pagsapit ng 30 ng Oktubre, nakatipon sila ng 114 na kasapi mula sa Kamalig at 400 naman mula sa iba't ibang baryo ang napabilang sa kilusang gerilya. Enero 1943, naganap ang kauna-unahang pakikipag-ugnayan ng mga gerilya sa Southwest Pacific Area Headquarters sa pamamagitan ng radyo.
61st, calling HQ. Come in. How was it, Captain? Colonel Peralta, I'm picking up something.
Philippine 61st, we read you. This is Australia.
Ito ay sa abilidad at pagkamalikhain ni Captain Amos Francia ng kanyang makumpuni ang transmitter ng radyo sa kanilang kuta sa bundok sa isla ng Panay. Ika-3 ng Abril 1943, natanggap ni Mariano Exaltacion ang pagtatalaga sa kanya bilang Battalion Commander. Sa pamamagitan ni Captain Alejo Santos, Commanding Officer ng mga gerilya sa Bulacan, naluklok sa posisyon bilang Commanding Officer ng Luzon Guerrilla Armed Forces si Captain Anderson at si Lieutenant Ramsey naman ang namuno sa East Central Luzon Guerrilla Army. Nabuo ang Bulacan Military District sa ilalim ni Ramsey na nang lumaon ay naging Bulacan Military Area sa pamumuno naman ni Anderson.
報告します。
どうやらこちらの地区の中にゲリラを進めているよう。よし、探せ！探せ！ Mga Hapon! Magsipaghanda kayo!
Likas ang talino at magaling ang taktika ng mga gerilyang taga Meycauayan. Dahilan ito upang hindi masyadong masona ang mga kalalakihan sa bayan. Si Teniente Coronel Santiago Castro na pinuno ng Rehimentong Valenzuela ng mga gerilya na sumasakop sa Meycauayan, Marilao, Bocaue, Polo at Obando, kung saan napabilang si Celso R. Legaspi na isang tenyente na sa paglaon ay magiging alkalde ng Meycauayan.
Major Amponin, kailangan namin ng tulong ninyo.
Sa papanong paraan?
Magsanib pwersa tayo para mapaalis natin ang mga Hapon dito sa Meycauayan.
Ang pakikipagpulong na ito sa mga pangunahing lider ng mga gerilya ay napag-alaman ng mga Hapon dahil sa presensya ng mga kasapi ng Ganap. Dahil dito, sinugod sila ng mga Hapon.
Taksil!
Huwag kaibigan, magkasama tayo!
Katapusan mo na!
Ang Ganap ay isang partido mula sa mga sakdalista na itinatag ni Benigno Ramos. Pangunahing lider nito sa Meycauayan, sina Serapio Arenas, Maximo Aguilar at Simon Ocampo. Nobyembre 1944, itinatag ng mga Hapon ang grupong Makapili. Kilalang Makapili si Filomeno Castro na nakahimpil sa garrison ng mga Hapon sa Meycauayan. Sa nayon ng Kamalig, isang grupo ng mga Hapon ang tinambangan ng isang pulutong ng mga Hukbalahap na pinamumunuan ng isang babaeng commander na kilala sa bansag na Guerrera.
Huwag silang palalabasin na buhay!
Ilang kababaihan din sa Meycauayan ang naging aktibo sa samahang gerilya na kinabibilangan ng magkapatid na Maria at Teofista na kapatid ni Mariano Exaltacion. Ika-20 ng Oktubre 1944, naganap ang makasaysayang pagbabalik ni General Douglas MacArthur sa Leyte na lalong nagpaigting sa kilusang gerilya sa Meycauayan.
Sinto! Magandang balita, Sinto. Nakabalik na si General MacArthur.
Mabuti kung ganon.
Magtungo kayo ng Tayabas at kumuha ng mga bala at amunisyon kay Colonel Anderson. Maliwanag?
Yes, sir. Sir.
Identify yourself.
Captain Jacinto from Meycauayan, sir.
Let him in.
Good evening, Colonel.
Carry on. We are waiting for you.
Ika-26 ng Oktubre 1944, nang italaga ni Major Edwin P. Ramsey si Mariano Exaltacion bilang Lieutenant Colonel at Commanding Officer ng katatatag pa lamang na 31st Infantry Regiment ng Bulacan Military District.
Sir!
Carry on.
A letter from General MacArthur. Just to you, sir.
Oh. Come on, boys. Pack up. We're going to Meycauayan.
Hinto! Sino kayo?
Do you speak English?
Yes.
Do you know who am I?
Ramsey?
Tell your men to put up their arms.
Put down your weapons!
General MacArthur ordered us to meet up with the U.S. group.
You are outnumbered. Please surrender at once.
I will not surrender our arms, neither will you. There is no need for us to fight. General MacArthur will be here in a day or two, and if you interfere with us, you will be liable to him. We're going to Meycauayan. Let us pass.
Sa utos ni General MacArthur, inilipat ni Ramsey ang kanilang pansamantalang himpilan mula sa Tala, Caloocan, papuntang Meycauayan kung saan makikipagsanib puwersa sila sa 37th Infantry Battalion ni General Robert Beutler pagdating nito mula sa Pampanga. Hinintay ni Ramsey at ng kanyang pamunuan ang kapitan ng punong destakamento sa Plaza ng Bayan.
Are you Major Ramsey? Hell, everyone's heard about you. General Beutler's in the back. He'd like to meet you, sir.
Ang ika-3 ng Pebrero ay isang mahalagang araw para sa Meycauayan sapagkat sa araw na ito, noong taong 1945, tuluyang napalis sa isipan ng mga taga-Meycauayan ang imahe ng mapang-aping mga Hapon. Patuloy ang magiging pakikibaka ng mga taga-Meycauayan. Hindi matatawaran ang kanilang tapang sa pagsubok at pagtindig noong ikalawang digmaang pandaigdig. Hindi dito nagtatapos ang kwento ng kabayanihan ng mga taga-Meycauayan na patuloy na mag-aalay ng kanilang dugo, luha at pawis, alang-alang sa ating kalayaan.
Ang isang tao, pag may nasaksihan kang bagay na isang nangyayari sa bansa mo, hindi mawawala sa isip.
Sa huli, hindi naman nila pinili ang maging bayani. Ang inisip lamang nila noon ay ipagtanggol ang bayan.